Alam po ba ninyo kung ano yung sinabi ng Lord na patuluyan, patuluyang <laughs> ipanalangin para sa ating President Ferdinand Marcos Junior? Uh, bago yan, kung hindi ko pa kayo subscriber, mag-subscribe na po kayo kay Lola Madam Villanueva. Like and share also. Ano po? Follow me <laughs> on TikTok, Gloria Cagastian Villanueva. So yun, kanina, uh, kasi nga meron kaming devotion every M W F four to six P M. Ano po? Uh, sa, sa ano na yan, kami po ay nag, nagli-listen sa Lord. And the Lord naman, uh, ginaguide niya po kami kung paano po kami mananalangin. Ito po yung sabi niya, uh, anak, kinakailangan kayong aking mga anak ay patuloy na gumawa para sa ikabubuti ng inyong bansang Pilipinas. Sabi niya, huwag kayong magkukulang. Ito daw, huwag kayong magkukulang ng pananalangin para sa inyong President Ferdinand Marcos Junior Um, kasi alam niyo, kailangan, kailangan niya ang inyong panalangin upang siya ay, ito na, number one, manatiling nakatindig. Sabi niya, samantalang kanyang ginagawa ang kanyang mga katungkulan bilang presidente, ang pinakamataas na opisyal sa inyong pamahalaan. Ayun, so kailangan manatili siya nakatindig. Tapos sabi niya, nais kong siya ay maging matagumpay. Yun. Maging matagumpay hanggang naka, ano yan? Hanggang makatapos siya ng kanyang termino sa twenty twenty-eight. So, iyan ang inyong patuluyang ipanalangin. Number one, dapat siya ay uh, manatiling nakatindig. No po? Eh kung mabaril siya, eh di nabuwal na siya. <laughs> Di ba? O kaya kailangan, uh, nakita niyo ba si, ano, si, si Trump habang nagsasalita siya, may bumaril sa kanya o dinabagsak siyang ganyan. Purihin ng Lord dahil hindi siya, hindi siya talaga tinamaan. Siguro one inch away <laughs> uh, para, para papunta dito sa ano niya, patay siya, pero dito lang siya tinamaan. Ano po? So, yung patuloy natin siya ipanalangin na makatindig siya. Nakatindig pa rin siya hanggang sa matapos siya sa kanyang termino. Okay? So, imagine ninyo kung siya ay <laughs> mamatay. <laughs> Meron na naman tayong bagong presidente. Nagsasabing, ah, uh, ay, ay ano, ay, ano ba, appoint myself as a, uh, survive, ano ba yun? <laughs> Nakalimutan ko na, ano ba yun? May survivor.
<laughs> Ang lola talaga, oo. Nag-may senior moments na naman. Okay, anyway, so yun nga, kailangan manatili siya nakatindig. Yan. Habang ginagawa niya yung kanyang katungkulan. Tapos, ano yung pangalawa? No? Kailangan siya ay maging matagumpay. Ayan. Hanggang sa matapos niya ang kanyang termino by twenty twenty-eight. At yan daw yung patuluyan. Ano ibig sabihin ng patuluyan? Lagi hanggang sa twenty twenty-eight. <laughs> So, yun yung ano, yun yung kailangan natin ipanalangin para sa ating Presidente Ferdinand Marcos Junior Ano po? Kasi kapag siya ay nagtagumpay, magtatagumpay din tayo. Ang nakakatuwa, di ba, ginagawa niya talaga yung mga, mga ano, mga kinakailangan para umunlad yung ating bansa. Katulad nung ano, nung kay, kan, kanina ko lang yata napanood yun o kahapon, na yung na-recover o na, nagkaroon na ulit tayo na nakaku, nabili niya yata yung ano, yung, yung steel plant. Oh, kasi nung araw, pinaka ano pala tayo dyan, na pinaka, pinaka number one ang National Steel Corporation, naabutan ko pa yun, na, na, na binibilhan tayo ng mga taga-ibang bansa kasi napaka, napakaganda daw po ng ating steel. Kasi 'di ba meron tayong mina <laughs> ng ano, ng, ng steel at saka ng bronze ata, ganyan, ganyan. So, kaya lang napabayaan ano <laughs> kasi binenta sa iba. <laughs> Samantala number one tayo nung dati. Um, manufacturer tayo, di ba? Ngayon, puro tayo bili ng bili sa ibang bansa at hindi tayo makaano eh, makaungos tuloy eh. Kaya hayan po, patuloy natin panalangin ang ating uh, President Ferdinand Marcos Junior na manatili siya nakatindig. Walang magtatagumpay na siya ay ibagsak. Yun ang ipanalangin natin. Tapos, pangalawa, talagang bumulusok pataas <laughs> ang ating bansa, no? Magtagumpay po tayo. Yan. Kaya kailangan natin ang panalangin para sa kanya, no? Para meron po magko-cover ng precious blood sa ating president. Ano po, napaka, napakabuti ng Lord na binigyan tayo ng isang president na katulad ni, ni P B B M, <laughs> di ba? Yun. So, patuloy natin siya ipanalangin kasi sinasabi din po yan sa Biblia na na intercession, prayers, petitions be made for our kings and all those in authority, no? So that we may live peaceful and quiet lives. Ayan po. Gusto ba niyo ng peaceful and quiet lives? Of course. Of course, gusto natin. Ay, ayaw naman natin magkagera dito, magkagulo. <laughs> Ano, di ba? Kaya nga po, bibigyan, ipanalangin na natin, bigyan siya ng Katalinuhan, yung karunungan pong galing sa Diyos. Amen? So, yun po ang ating panalangin. At ito po si Lola Madam na sa inyo ay nagsasabi na kapag ang Diyos ang ating gabay, kay saya ng buhay. God bless everyone. Bye!